Guys, ito po yung mga nilabhan namin nung ano, linggo. Ayan. Binibilad ko po siya at ngayon lang po uminit, oh, para matuyo na lahat. Ayan po ang aming mga sinampay. Pagkakarami, nakasabit po lahat sa gate. Oh. Ayan guys, oh, dami. Meron pa ho dito. Meron pa ho. Ay, maglalaba pa. Ayan pa ho yung aking labahan, nakaabang. Oh, para hindi ho matambakan. Dami po eh. Ayan, daig pa ho namin ng may ukay-ukay. Ayan, dami. Kasi ngayon po nainit. Kaya ngayon po ako maglalabas ng mga damit namin. Tapos ako maglabas, maglalaba naman ako. Oh, ayan. Ang aking, ano, aking mga anak. Ayan po guys. Maglalaba naman po ako. Hmm. Katapos naman po, laba naman. Ayan po, nasikat po yung araw sa amin ngayon. Ayan. Ayan, bagong umaga, sikat ng araw. Yung aking katunggal po ay nagiba na. Ayan, ay naku talaga yung mga anak ko. Pag nadaan dito, walang pakialam eh. Ayusin ko yung aking katunggal. Ako'y namiminaw pa. Minaw pa ko ako guys. Ah, dami. Ayan po, dami po. Mga nilalabas ko po ngayon at ngayon lang po sa amin uminit. Ah. Ayan po, kita po yung haring araw. Ayan. Oh. Salamat naman po at nagpakita na yung araw. Mula Lunes hanggang ano, ah, mula Linggo. Ah, mula Biyernes ho, talagang ano sa amin. Makulimlim, buti na nga lang po kami may dryer. Ayan po, kita na po ang liwanag. Yan. God bless po. Ingat po lagi tayo.